Ayun, inside. Hindi pa rin nakuha.
Exclusive kapalaran.
Oh, grabe. Idol, hala ka. Grabe, nakibar to bar na mga idol. Sikoy Baricuatro, City Boys Racing Team, or Boss Racing Team mga idol. Kay sigawan ng mga tao, sigawan, sigawan, sigawan. Ayun, final hit, local enduro category. Here we go! Wow, ayun, grabe. Philip Bebillo on the lead. Sikoy Baricuatro, ikadua.
Ikadua, ay ikatulo, si Tiloy Diguma. Ikaupat, Daryl Davio. Ikalima,
Grabe ng lupad ang mga local enduro. Ayun, Philip Bebillo on the lead mga idol sa atong final. Grabe talaga, Baby Mang. Sikoy Baricuatro. Wow, grabe. Ayun. Grabe talaga mga idol. Bumawi sa final hit mga idol si Baby Mang. Followed by Sikoy Baricuatro mga idol of City Boys Racing Team or Boss Jose Racing Team mga idol from Quezon, Bukidnon. Shout out. Grabe. So isarang pa na lang mga idol ah. Isarang mekaniko na lang mga idol kundi mao si Jao Ignasi from Don Carlos mga idol. Right, grabe oy. Hala ka. Yun, grabe oh. Woo, grabe, hindi madaling kalaban yan mga idol. Si Baby Mang, sobrang lakas yan. Grabe oy, ayaw talaga papigil ni Sikoy Baricuatro. Grabe talaga. Napakalakas talaga ang motor mga idol. Powered by Joe M. Nasi Racing Team.
Ikalima, si Bungko. La. Ini.
Grabe talaga. Malapit na mga idol, malapit na. Ayun na sa likuran. Inside. Outside pareho. Wow, grabe, napakagandang labanan mga idol. Hala ka. Grabe, nakibar to bar na mga idol. Sikoy Baricuatro, City Boys Racing Team, or Boss Racing Team mga idol. Kay Philip Bebillo, the Baby Mang. One of the most powerful sa Bukidnon. Grabe, naki-challenge mga idol, Sikoy Baricuatro.
Makukuha kaya, mga idol? Makuha kaya, mga idol, ni Sikoy? Ayun. Hala ka. Ini. Wow! Woo!
Okay, nanguna, Philip Bebillo, the Baby
Grabe, oh. Bar to bar ang labanan. Hala ka. Ayun, inside. Hindi pa rin nakuha. Grabe, napakagandang labanan.
Si Darren W. Ikalima si
Grabe talaga. Ayun, dire, bakbakanay pod, mga idol. Dire, di ko matong third position. Ikaupat, Darren Lableo, ikalima. Kuwata na kaila. So, bakbakanay pa rin. Between Baby Mangs and Sikoy. The Sad Boy. Ayun. Ayun, hindi pa rin nakuha. Grabe nga bakbakanay, mga idol. Mula simula, ayun. Pa rin, grabe. Gandang bakbakanay talaga. Ayun! Bar to bar! Sigawan ng mga tao, sigawan, sigawan, sigawan. Hala ka, bar to bar pa rin ang labanan, mga idol. Ayaw talaga, mga idol, mapigil ni Baby Mangs. Napakalakas. Hala ka. Pareho malakas, mga idol. Grabe. Hala ka, grabe, oh. Grabe mga rider ni, oy. Ayun, inside outside, oh. Hindi pa rin nakuha, mga idol, ni Sikoy. Napakagandang labanan, mga idol. Napakalakas talaga ni Baby Bebillo and Sikoy Baricuatro. Ayun. Last two laps. Last two laps, last two laps. Ayun. Hala ka.
Kapalaran. Exclusive kapalaran.
Hala ka, grabe.
Exclusive kapalaran. Kamoy sunod ani.
Grabe, oh. Ayaw talaga mapigil, mga idol, ang dalawa. Magkaibigan yan, mga idol, ha, pero magkalaban sa racetrack. Walang bigayan, mga idol, walang bigayan. Ayun, grabe, ayun, grabe. Hala ka, malapit na, malapit na.
Grabe talaga ang bakbakan, mga idol, oy. Ayun, hindi pa rin, grabe. Wala nakabantay. Grabe talaga, oh, grabe. Ayun. Grabe na yung bakbakan, mga idol. Walay undang yun, grabe oh. Pareho kusog, mga idol. Pareho kusog, ala ka, walang bigayan yun. Kuha na.
Ah, okay ra day, okay ra.
Ayaw pa rin, ayaw pa rin, ayaw pa rin. Napakalakas talaga ni BB Max, mga idol. Ayun, checkered flag. Wow. Champion sa atong local enduro, mga idol. Philip Bebillo, grabe. Kadua si Koy Baricuatro of Boss Jose Racing Team. Congrats.
Sikoy Baricuatro.
Dayon ang atong ikatulo, mga idol, Eloy Diguma of Triple G Racing Team. Si Daryl ito ato ang nakuan de. Na parts out, sayang na sayang si Daryl.
Okay, ang exclusive kapalaran.